Hi mga kanegrang ina, good evening. Ayan, so today, for today's content is wala po, medyo chika tayo kasi parang di po ako masyadong ano, not feeling well today. Still stressed pa rin po ako dito sa aking cellphone kasi di ba yung quality ng cellphone ko hindi nabigyan ng justice, nag-iba. Tapos, ano, umiinit yung cellphone na hindi naman dating ganon. Tapos yung LCD niya nabago. Napansin ko kasi yun nung kinabit, medyo parang nahirapan magkabit yung lalaki kasi parang hindi nag-fit yung LCD doon sa pinaka house ng cellphone ko. So parang yun yung duda ko. Then bukas babalikan ko ulit so I can talk to the owner about it, 'di ba? Tapos ano yung mga keypad nagloloko, tapos ano, ang messenger hindi ako marinig ng kausap ko. Then yung quality ng camera talagang ang pangit lahat, parang na ano, talagang nasira talaga siya. Kasi talaga ang sira lang naman ito ay LCD, yun lang. Walang issue yung phone ko kasi ito ay bago-bago pa naman. Kaya talaga I know na wala siyang issue. Sobrang ano kasi ito yung napakamahirap i-provide eh, yung cellphone. Nalulungkot talaga ako kasi ganito yung nangyari. Kaya tawag dito parang medyo na ano akong gumawa ng content kasi nga ano kahit pag-edit nahirapan ako kasi lumilikot yung ano yung keypad. Lahat nga siya nasira, keypad, camera, tas yung init niya parang sasabog na hindi naman dating ganun. Kaya eh nung tinanong ko yung gumawa, ang sagot pa sa akin eh hindi daw niya alam kung ba't daw nang gaganon yung phone ko. Yun. So <clears throat> ayoko na makipag-argue kasi I really want to talk to the owner of the shop. Iba para ano bang magandang magagawa sa nangyari kasi tawag dito. <clears throat> Actually, hindi ko naman siya, iniwan ko, nakatutok ako eh, pero iniwan ko yung naggagawa nung bumili ako ng soft drinks. Yun lang naman na very quick lang. Kaya, uhaw na kasi ako. Actually, ayoko talagang iwanan. Almost 2 hours ako nag-intay talaga nandoon sa pag-gawa niya ng cellphone. It took 2 hours na ano para <coughs> ilagay yung LCD.
So, bukas babalik ulit ako doon. Diba? Hindi na natin mention yung name ng shop. Diba? Ayoko po. I just want everybody to be aware, diba? Kapag pinagawa niyo yung inyong cellphone, <clears throat> dapat sa sure, diba? So, yun nga, 1,500 po yung paggawa ko ng cellphone ko. Bali, 1,600 pakabit po nung tempered. So, yun po, diba? Hindi naman kasi pinupulot basta yung pera, sana naiisip yun ng mga gumagawa. Diba? Minsan may tactic kasi na ipapagawa mo, pero may tactic sila na parang ida-damage para ibalik mo ulit, diba? Ewan ko lang kasi ganun yung mga based on my experience noon. Kaya tuloy yun yung parang <laughs> pumapasok sa isip ko na possibility na nangyari. Kasi tayo, malay ko ba naman, malay ko ba naman sa cellphone, di ba? Wala akong alam kung anong mga ano dyan. Hindi ko alam kasi hindi po naman ako technician ng cellphone. Kaya pumunta lang ako doon para ipaayos siya. Pero talaga namang it got messed up. Everything, everything on my phone, di ba? Yan yung ano, parang iniyakan ko kanina. <laughs> Kasi cellphone ko to eh. Ito po yung pinambablog ko kasi kaya talagang napakasama ng loob ko sa nangyari sa akin cellphone. And then buti na lang guys, huwag niyo kakalimutan humingi ng receipt. <coughs> Buti meron akong resibo. Diba? Minsan kasi unahan na natin na pwedeng itanggi, na dun mo pinagawa. So, to make sure na if ever kasi ako, if ever na kung anong mangyari, meron na akong ano, ito, ito resibo, ganyan. And then, hindi ko na rin inano, hindi ko na rin, dapat iba-vlog ko yung ano, yung shop na yun. <clears throat> Kasi napakaboka nung ano, napakaboka nung technician. Talagang ano ka sa kanya, mafo-fall ka na. What I meant was na maaano ka sa kanya na magaling siya talaga. So, magaling pala sumira. <laughs> Sorry naman po. Kasi ano, ayos na ayos to, LCD lang talaga ang problem niya. So, yun lang guys, diba? Abangan nyo pala yung ano, yung magiging vlog ko sa Juanita Resto Bar sa Bukal. Ayan. So, <clears throat> update ko kayo kung anong meron dyan. And then, narinig ko din na meron daw buffet dyan na 198 pesos. At chinek ko ang kanilang page, talaga namang napakarami ng 198 pesos na buffet. Makakain mo na. Ang dami mong pagpipilian. So, ano pa? At balita ko ay magkakaroon din to ng dinner buffet. So, yan ang abangan dyan si Negrang Ina sa dinner buffet ng Juanita and Ben Resto Bar. Today, I spoke to the owner.
And then, ang meeting namin dalawa today ay ano, yung about sa pagbablog nga sa kanyang resto bar. And then, dun din sa resort. Pero yung resort kasi, lagi kasing ano, occupied, pero napakaganda. Sobra. It's a private resort. Din. Yun. And then, ang ganda-ganda niya, nakaka-relax. Yung ilaw, yung ambience, everything. Basta makikita niyo, magkaroon lang tayo ng chance na makapag-vlog doon. Kasi ngayon, ano eh, medyo parang season, kasi hot spring, di ba? So, gusto ng tao puntahan dito. Kaya, ano sabihin ng iba, wala nagsiswimming. Meron po dito sa amin. Kasi maraming hot spring dito sa Laguna. <clears throat> Kaya, kahit bare months yan, pupunta sila dito dahil napakasarap ng tubig sa pool. Yan po. So, paano ba guys? Ayan. Hindi ko pa rin natatapos yung module ko. Konti na lang. Kailangan ko siyang matapos. Kasi Tuesday may pasok na ulit si Negrang Ina. So, congratulations ulit sa mga nanalo sa pamahalaan ng Barangay San Antonio, Los Baños, Laguna. Ayan. So, abangan nyo <coughs> guys. Medyo <coughs> makati pa rin ang ating lalamunan. Magpapasok ka na naman. It's a long vacation. Vacation sa mga student, pero sa mga parents ay hindi. Diba? Diyan laba, luto, linis, and everything yan. Gustuin ko man matulog kahit mga hanggang 7 a.m. ay hindi ko magawa kasi kahit wala akong alarm, nagigising ako. And shoutout pala kay Ma'am Ruby ng Castor Alviar National High School. Ayan, nagkita kami kanina. Ay, kanina no, kanina nung isang araw dito sa may palengke nga, sa crossing yan. So, naantok na ako. I'm with Teddy. Yan, favorite ko to, guys. So, ilang taon na to sa akin. Siguro meron na siguro 10 years ang aking teddy bear na ito. So, laba, tahi, laba, tahi. Kasi nawawakwak lagi. So, ito yung katabi ko. So, paano po ba, guys? Good night na. Ayan. So, sana meron na akong lapel tsaka tripod, kundi lang ako gumastos ng 1,500. So, guys, paano ba yan? I would like to say good night to you all. Thank you so much for subscribing to my YouTube channel. And please, please, please don't forget to hit the notification bell para updated ka sa aking mga video. Shout out to Mr. Roger. Thank you so much for subscribing my channel. Subscribing. <laughs> Ayun guys, paano? Bye! See ya! Mwah!